Sapul sa C C T V ang panghahabol sa tatlong bata ng isang lalaking hubot-hubad. Ang sospek, ama pala ng mga bata. Makalipas ang ilang oras, hinostage naman ng parehong lalaki ang sarili niyang ina. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Tumatakbo palabas ng kanilang bahay ang tatlong lalaking magkakapatid na yan nang masapul sa C C T V pasado alauna ng madaling araw kahapon sa Barangay Cembo, Taguig City. Maya-maya, makikitang humahabol sa kanila ang hubot-hubad na lalaki na napag-alamang ama ng tatlong bata. Lulong daw sa droga ang lalaki nang habulin ng mga bata. Ayon sa opisyal ng barangay, nagawang makatakas ng mga bata sa kanilang ama saka nagtungo sa barangay. Nanginginig daw ang mga ito na indikasyon ng matinding takot. Kwento ng mga bata, may hawak daw na patalim ang kanilang tatay at pilit silang pinapatulog.
Di siyempre yung bata nagkaroon ng isip na baka gawan sila ng masama. Mamaya pag matulog sila dahil pilit na silang pinapatulog. Pagpasok ng tatay niya doon sa loob, pero hubad na siya. Saka sila kumaripas ng takbo.
Tinawagan ng barangay ang ina ng mga bata na napag-alamang isang buwan ng hiwalay sa asawa dahil sa paggamit nito ng iligal na droga.
Tinanong ko kanina, physically ka ba sinasaktan? Hindi naman te. Kumbaga, yung galit na parang papatay na laging may kutsilyo. So baga, parang ang ano namin, psychologically na ano siya, abuse yung babae.
Kinaumagahan, may nag-report daw sa barangay na sinabuyan ng lalaki ng gasolina ang kanyang katawan at saka hinostage ang sarili niyang ina gamit ang patalim.
Threat na susunugin yung bahay. Tapos may dalang panaksak. Pumasok kami tatlo, nakabackup yung pulis sa likod. Then nakita namin, uh, hawak-hawak niya pa yung nanay niya. Eh buti na lang ano, uh, nandoon isang kapatid na nakumbinsi din siyang bitawan yung nanay.
Pinakiusapan ng mga otoridad ang lalaki na sumuko. Kalaunan ay nakinig naman siya. Kita pa sa C C T V ang pagsuko at pagsama ng lalaki sa mga otoridad matapos ang pag-hostage. Nasa kustodiya siya ngayon ng Taguig Police habang patuloy ang investigasyon sa nangyari. Ang mga anak niya naman nasa pangangalaga na ng kanilang ina. Sinubukan ng News five na hingan ng panayam ang lalaki pero tumanggi na siyang humarap sa kamera. Hinihingan din ng pahayag ng News five ang pamilya ng lalaki. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.